Liwasang Bonifacio yata yun eh, dyan sa may Maynila. Oh, anyways, meron doon na prayer rally din na ginaganap, peaceful rally at nag-speech-speech na doon si Harry Roque. Si Harry Roque, lahat na lang pinuntahan, no? Oo, si Harry Roque parang walang balak maging uh, ano yan, tumakbo ng senador. Oh, lahat na lang ha, in ano, ha, pinuntahan ni Harry Roque. But anyways, ito naman yung gusto natin mangyari dito sa kaso na to ni Quiboloy. Eh. Gusto natin to as much as possible, eh, makarating na talaga to sa korte para matapos na, malaman na natin may kasalanan ba talaga itong mama o wala. Ubusan sila ng pera dyan. Oo, so ayan, tulungan nyo, D O J. Tsaka ikaw, Risa Hontiveros, bigyan mo ng mga abogado yan na kayang ano, na kayang uh, sustentuhan yung or kayang ipagtanggol yung kanilang kliyente sa loob ng mga fifteen, twenty, thirty years. Oh, so ano ba itong kaso na to? Oh, pagbasura ng Davao City Prosecutor sa mga reklamo kay Pastor Quiboloy, binaligtad. Ito, pasok.
Binuhay ng mismong Justice Department ang mga kaso laban kay Pastor Apollo Quiboloy na naunang ibinasura ng kanilang prosecutor kabilang ang reklamong rape. At nakatutok live si Salima Refran. Salima.
Mo, Vicky, kaugnay nga na ay nagtipon ng mga taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy dito sa Liwasang Bonifacio sa Maynila.
Sasalang na Pastor Apollo
Buhay na naman, no? Buhay na buhay na naman si Sir. Mauubos na yung buhok mo. Wala nga, hindi ka na na mag... Muntik-muntikan ka na, hindi ka pa nagtanda. Ah. Sige, sige.
Quiboloy at sa kanyang mga kasama,
Kakasuhan na ng patong-patong na kaso ng sexual abuse of a minor, other acts of child abuse at qualified human trafficking si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy at limang iba pa. Ito ay matapos baliktarin ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang naunang pagbasura ng City Prosecutor of Davao sa reklamong rape na inihain ng isang menor de edad laban kay Quiboloy noong twenty eleven.
pinag-aralan namin ng husto at
Ah, pinag-aralan nyo talaga? Di ba lahat ng mga nangyayari dyan, pinag-aaralan mo, lahat nagkakaletse-letse. Yung kay Teves, pinag-aralan mo na matindi yun. Tinan mo, hanggang ngayon, wala pa rin. Si Bantag, di mo pa makita. Aralan nyo, pinag-aralan nyo na naman kung paano loko-lokohin tong mga kaso na to. O yun, hindi na tumino ito.
at ang lumalabas talaga rito ay meron talagang kailangang panagutan uh, si Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang mga kasama. Ang, ang affidavit mismo ng biktima uh, ang tumatayo doon sa lahat naman naging tanong sa kanya.
Naglabas na rin ng Department of Justice
So as usual, Basta si Boying ang uh, nag-asikaso, hindi na importante yung hard evidence. Hindi importante yung science. Enough na yung uh, testimonial evidence. Enough na yung sinasabi mo na ikaw ay ginanito, ginanyan. Okay na yun, kaso na yan. Ganyan katindi si Boying. Humahabol sa kota. Oo. So ito, parang uh, ibinaliktad, ano na, inano to ng Davao City Prosecutors, ha? So nakakahiya naman sa mga taga Davao. Mukhang uh, minamaliit yata kayo ni Boying. Mukhang hindi niyo yata ginawa yung trabaho ninyo. O kung ako sa inyo, mga prosecutor sa Davao, siguro maganda. Palagan nyo to kasi mukhang lumalabas eh, incompetent kayo. Baka sabi nga ni Bright Naria, baka naman ninety-nine point nine percent na naman positive yan, ha? Mm, so, siya na rin nagsabi, testimon, testimonya. So, lahat kasi napakadaling gumawa ng testimonya. Sa totoo lang, punta ka na sa kapitbahay mo, puro chismosa yan eh. Oh, ang daming mga alam niya na istorya. Ikaw ngayon mo palang nalaman, pero tungkol sa iyo yung pinag-iistoryahan nila. Ito talaga si Boying ang uh, hari ng mga marites sa Pilipinas. Ano? O, sige, diretso pa natin yung mga sinasabi nitong mamang ito.
Ng I L B O o Immigration Lookout Bulletin Order at maghahain rin ng P H D O o Precautionary Hold Departure Order kasabay ng pagsasampa ng mga kaso sa Davao para hindi makalabas ng bansa si Quiboloy.
It's as if sinasabi nila na uh, naging ganun yung decision ng, uh, ng mga Davao prosecutors dahil taga Davao siya, dahil si P R D taga Davao. Ko naman. Grabe, no? Kaya nga nakakahiya naman yung mga taga Davao, ano? Parang lumalabas ang hina-hina naman pala ng mga kokote ninyo. Oo, binaliktad yung inyong desisyon. So, ano yun? Lahat na lang ng desisyon. Basta gusto nyong ano, basta gusto nyong baliktarin. O basta basta gusto nyong buksan, kaya nyo nang buksan. Eh, ba't nagtrabaho pa yung mga prosecutor na yan? O sana Boying, wala na prosecutor, lahat ng kaso sa'yo na ibigay. Para kapag ka kung ano yung gusto mo, yun ang masusunod. Kasi nakakaano naman yan, nakakabahala naman yan. Imaginein mo, um, nag-aral din naman tong mga to, katulad mo. Pinaghirapan din naman nila siguro para maabot nila yung status na yan na mga, maging mga piskal sila sa ano, korte ng Davao. Tapos yung kanilang pinaghirapan na deliberasyon, putya, i-overturn nyo lang. So ibig sabihin kapag ka gusto ninyo, kaya ninyo, ganun. So pati yung ano, pati yung mga korte kaya nyo nang diktahan. Grabe, grabe mga bossing talaga ang nangyayari sa bayan natin. But uh, katulad din ng sinasabi natin, this is somewhat uh, uh, maganda kasi syempre si Boying kahit na papaano, eh at least ito korte na. O pagalingan na sila ng abogado, hindi na trial by publicity. So okay na rin to. Gusto naman natin to eh. Nakakatawa lang yung way nung uh, ano, yung uh, paraan nung kanilang pagkakaso kasi dinesisyonan na tapos binaliktad pa nila. E pwede naman kayo magsampa ng panibagong kaso dahil may mga panibago namang mga ano, mga testigo at saka panibagong mga impormasyon o testimonya na ibinibigay diyan sa Senado. Di gumawa na sana kayo ng panibagong kaso.
Hihilingin rin ng D O J sa Korte Suprema na ilipat dito sa Maynila ang pagdinig sa mga kaso at magtatalaga ng special panel of prosecutors para sa pag-usig nito.
May problema sa Davao. Mahirap pong magdemanda sa isang lugar na kung saan malakas ang kapangyarihan ng mga taong
Di pwedeng ganun. Boying, ginagawa mong tarantado at mga tanga yung mga huwes, yung mga piskal. Nakapiring ang batas, Boying. Siguro kung ikaw yung piskal, pwedeng ganun kasi ugali mo yun. Pero wag mong ano, wag mong ipapasa sa ibang tao yung ugaling ginagawa mo. Yung ginagawa mong pag ano, pag uh, uh, tawag niyan, yung pambababoy sa hustisya natin sa Pilipinas, wag mong ipasa sa ano, ipasa sa mga nasa Davao. Wag mong ipasa sa mga piskal ng ibang mga probinsya. Parang sinasabi mo, lahat ng mga piskal sa probinsya hindi na kayang magdesisyon ng uh, naaayon sa batas dahil corrupt silang lahat. Ganun ba yung sinasabi mo? O medyo sir, hindi maganda yun coming from you. Dapat ikaw nga, ina-uplift mo yung ano eh, yung trabaho ng mga prosecutors mo eh. Ikaw mismo nagsasabi na bias yung mga prosecutors sa Davao. So dyan sa may Negros Oriental, bias yung mga prosecutors dyan. Sa ano, sa ibang probinsya, bias yung mga prosecutors dyan, depende sa liking mo. Boying, magbago ka na, sabi ni ano ni ni Yadni Lichenko. Magbago ka na. Tik ka ng palitan ni Abalos. Ko po, hindi ito panawagan lang talaga, Secretary Boying. Okay lang yan, mga ganyan na buksan-buksan yung kaso, pero yung mga minsan yung mga binibitawan mong salita. Oo, parang masyado kang makapangmaliit ng mga kapwa mong mga abogado. O sige, tuloy pa natin to.
binabangga at uh, mababangga at tatamaan.
Paglilinaw ni Remulla, walang halong politika ang pagsasampa ng mga kaso laban kay Quiboloy.
Uh, itinuturing ko siyang isang kaibigan, ngunit ito po'y trabaho na
Na kung lahat ng kaibigan mo, didemanda mo. Saan ka makakita ng kaibigan, putya, dinisisyon na ng mga huwes, dinisisyon na ng piskal, binaliktad mo pa. Tapos sasabihin mo, kaibigan ka. Walang politika, Boying. Wala talagang politika. Ito lang ang kaso sa Pilipinas. Yung mga sabungero, nakita, hindi mo pa nakikita yung mga sabungero, may binubuksan ka na naman bagong kaso. O kaya yabang-yabang nyo na nakaraan. May natagpo ang pugot na ulo sa ano, sa Bilibid, putya, Jollibee pala. Boying, ano na lang. Oo, maganda, magpahinga ka na, sir. Pasya.
Baka mawala ka na sa mundo, eh, mandamay ka pa.
Uh, ginagampanan ko po.
Bago ang muling pagbubukas ng kaso ay inungkat ng Senate Committee on Women and Children ang mga alegasyon laban sa pastor. Kaya sabi ng komite,
Isang napakalaking tagumpay ito para sa bawat babaeng inalipusta at sinamantala ni Apollo Quiboloy. This is a
To, itong, itong, itong gago talaga. Mantakin mo. Oh, inalipusta at mga... So, ginudge niya na si Pastor Apollo talaga, no? Eh, kaya naman pala tuwan-tuwa kay Boying to. Parehas naman pala kayong judgment. Oh, dito talaga sa Pilipinas, wala nang batas, ano? Sa Pilipinas talaga, kapag nasa posisyon ka, ikaw talaga ang batas. Oh, te, pero grabe makasigaw to sila Risa Hontiveros, ng mga aktivista pa sila. Galit sila sa mga diktador. Pero tingnan mo kung paano sila magsiasta ngayon, mga diktador. Tinanggalan na nila ng karapatan yung tao eh. Diba? Tinanggalan na nila ng karapatan yung tao para patunayan niya yung sarili niya at mapatunayan niya na itong mga testigo na to ay puros mga bulaan yan. Kay Risa Hontiveros, guilty na eh. So pucha Risa, tapusin mo na yung ano, yung hearing mo na yan. Ba't mo pa pinapupunta si Quiboloy? Eh, guilty na pala siya sa paningin mo.
welcome first step towards heeding the victim survivors' cry for justice, peace, and healing.
pero tuloy pa rin bukas ang pagdinig nila rito at handa raw i-cite in contempt at ipaaresto si Quiboloy kung hindi dadalo.
Diba? Sino tulonggis ang pupunta dyan? Ay na, nakita mo yung sinasabi nung, ano, nung committee chair? Guilty ka na sa committee chair, pupunta ka pa dyan? Eh regardless, kung pumunta ka o hindi, bababuyin ka dyan. Magpakulong ka na lang, Pastor Quiboloy. Tingnan ko lang, kung hindi ma-pressure yung mga hinayupak na yan, kapag yung milyon-milyong mga miyembro mo, eh, dyan nagsimbahan dyan sa Senado. Oh, tingnan lang natin.
Vicky, kasama dun sa mga nagsalita sa programa yung mismong legal counsel ni Quiboloy at narito ang kanyang pahayag.
Sa assuaged by the balm of a clean conscience na lahat itong mga paratang na ito ay mga kasinungalingan lamang at darating ang panahon na lahat ng kasinungalingan.
Napansin nyo? Si Topacio lahat ng abogado ng mga ng mga kinakana ni Boying. Siguro sabi, sino abogado ni ano? Ni Quiboloy? Si Topacio. Ah, si Topacio, tara kanain natin yan. Para malito si Topacio, di niya alam sino pagtatanggol niya. Topacio, di ka nalilito. Pagtatanggol mo si Teves, pagtatanggol mo si Quiboloy. Paano pag nagsabay yung hearing niyan? Saan ka pa nakakabilib din talaga ito si ano ha, si Topacio, sobrang tapang nito. Ha. Mantakin mo, dalawang high profile cases ito.
Malupit itong mga kasong hinahawakan niya. Dito mo talaga makikita kaya hindi na tumangkad to si Kap ano eh. Si Ferdie Topacio dahil sobrang tapang ng mamang ito eh. Napakahusay nito ni Topacio kasi may karisma to eh. Kaya kahit na papaano, oh, may mga taong ah, gustong-gusto yung estilo nito.